Ano ginagawa mo dyan, Kuya Anthony?
Tulos po ako ng ano, ma'am, para sa ampalaya.
Ah, maglalagay siya ng ano, poste para sa ampalaya.
Ang gawing balag.
Oo, balag. Kasi nga po, may mga bunga na yung mga tanim ni Kuya Anthony. Ayan, papakita ko sa inyo, guys. Yung huling punta ko dito no nakaraan, eto maliit pa. Ngayon may bunga na yung okra. Ayan oh, daming bunga. Ayan oh. Next week, harvestin na namin to. Ayan, <laughs> charan. O, di ba? Pag may tinanim, may aanihin. At syempre, yung aming patola. Uuwi na namin. Ma-harvest na. Maliliit lang yung patola, hindi siya yung mahaba. Ayan. Oh. Dami ng bunga. Ayan. Oh, ito laki na oh. Ganito lang siya. Ganito lang daw kalalaki yung nabili kong patola. Oh. Ayan, ang dami. Nakakatuwa. Ang sarap pala sa pakiramdam ng ano ka, may mga gulay ka sa bakuran. Tapos ito naman, guys, ay upo. May mga bunga, may bulaklak na rin to, guys, oh. Ayan. Oh, upo. Ayan. Ganyan siya. Nakakatuwa. Ma-harvest na rin yan sa susunod na ahon ko. Ayan. Oh, di ba? May tinanim ka, may aanihin. Oo. Ayan, ang daming bunga ng upo. Katuwa naman. Tapos ito naman ay bagong tanim na sigarilyas. Ayan. Oh, see? Kita nyo naman ang ganda ng ano. Tapos nagpapalagay na ako ng kubo doon. Pinahawan ko sa kay Kuya Anthony. Tapos papalagay na ako ng kubo. Bali, inumpisahan niya ng hawanin ayon. Tapos ito, guys, so malalaki na rin yung ano, kamoteng kahoy. Ayan na, malalaki na rin. Saging. Tapos yung sa taas, sa may bakod na yon, may bunga na rin yung mga sitaw. Ah, diba? Nakakatuwa. Masarap sa pakiramdam na may mga harvest kapag ano, may mga tanim ka, ilang buwan lang titiisin mo. O, tapos ayan, harvestin mo na. Ayan po. Sarap. Tapos yung mga ano ko, buhay, ano na rin, buhay na rin yung ano, tawag na to, dragon fruit. Ayan oh. Buhay na rin siya. Ayan. Buhay na rin yung mga dragon fruit. Ayan siya, oh, palibot. Dragon fruit siya. Yun lang, guys. Babalitaan ko ulit kayo sa sunod na balik ko dito sa aming lote.